Sana uh, mapanood nyo po ang ating vlog ngayon. Uh, hindi po tayo makakaalis-alis ngayon dahil nga po ay uh, mayroon po tayong uh, naampon ngayon. Apat. Habang nandito po tayo mga kalaot, ayan, oh, papakita ko po sa inyo yung mga puno. Ayan. Kagartong panahon. At kaya lang, pagkagartong panahon, maganda nga ang panahon ng kwan, pagka sa atin, eh, sa amin naman, <laughs> wala po kaming income dahil ang malakas po ang alon dito sa amin. Hindi po kami makapamingwit.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin.
Ama namin.
Happy birthday nga pala sa anak ni Paring Kalaot. Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo.
Mga kalaot natin dyan, panibagong araw at panibagong vlog. At welcome na naman po tayo sa ating panibagong vlog. Ngayon po at sana uh, mapanood nyo po ang ating vlog ngayon. Uh, hindi po tayo makakaalis-alis ngayon dahil nga po ay uh, mayroon po tayong uh, naampon ngayon. Apat. Yan po ay iniwan po sila ng kanilang mga magulang. Inabandon na po sila. Hindi ko po kilala kung sinong mga magulang nito. Mamaya po ay papakita ko rin po sa inyo. Apat po silang magkakapatid. Hindi ko po alam kung saan ang magulang ng mga ito. Kaya hindi po ako ngayon makakaalis-alis po sa bahay. Gawa ng binabantayan ko. Dahil mam, dana mamingwit po ako ngayon. Pero eh, wag muna, mga ilang araw muna. Para masanay po sila dito sa bahay. Alright. So bago ang lahat, mamaya ko ipapakita at gusto ko lang po rin po sa inyong uh, mapanood po sila na may mga mababait at masunurin. Kaya sana mapanood nyo rin to para din mayroon po kayong makuan, matututunan sa sa ating pong pag-aampon po ng mga ano, mga inabandona, para pag lumaki sila makabalik sila sa kanilang magulang at uh, maturuan natin sila sa tamang gabay. Alright, so mamaya ko po ipapakita sa inyo, mag-iikot-ikot muna tayo dito.
Sila po yung apat po na magkakapatid. Ngayon ay nandito po sila sa bahay. Kaya, uy, kaya sana uh, mapanood nyo po itong ating video para hindi sila ma... Uh, tuturuan po natin silang tamang gabay para hindi sila magalit sa kanilang magulang. Tuturuan po natin sila para pag sila ay lumaki, pwede na po silang umuwi sa kanila, kanila, kanilang, ay ano, sa kanilang magulang na walang galit sa puso at masaya sila. Alright. <clears throat> Yung time check muna tayo. Ang oras po natin ay seven thirty-three. Mamaya ay papakita ko rin po sila. Ay sila ay naglalaro muna ngayon. Sila ay naglalaro pa. Mamaya maya. Dito, uy. Dito muna tayo. Habang nandito po tayo mga kalaot. Ayan, oh, papakita ko po sa inyo yung mga puno. Ayan. Ay, may bunga na yung mga mangga. May bunga na ang mga mangga. Ito ay saglit lang, kahit mga thirty minutes lang po yung ating uh, tawag nito, ang ating pong vlog. Dahil pagka sobrang haba naman, ah, hindi na rin pata matatapos eh. Ito maganda itong para may matutunan po kayo. Kung sino man lang ay sinong halimbawa maampon yung gayan, na maturuan din po ng tamang para hindi po sila magalit po sa kanilang magulang. Maya maya ipapakita ko rin po sa inyo. <coughs> Ayan, nanang. Matutuwa po kayo pag nakikita nyo ang kuko pa nila. Ang babay. Sila po ay masunurin. Sila po ay apat po itong magkakapatid mga kalaot. Ah. Ah, ikot ma tayo dito.
Ano? Wow, ang daming bunga na pala dito. Dami mga kalaot oh. Ayun, may bunga na. Oh, ha? Yan, dami ng bunga oh. Kaya lang eh. Ang asim niyan pagka hilaw pa. Pagka hinog na, ayan, may mga bunga na. Pag hinog na, eh kanina pa tayo naglalakad-lakad dito. <laughs> Mamaya po, at papakilala ko na rin po sila sa inyo para kayo ay... Wow, ang ganda ng hangin. Fresh na fresh dito. Maganda pagkagartong panahon. At kaya lang, pagkagartong panahon, maganda na ang panahon ng kwan, pagka sa atin, eh, sa amin naman, <laughs> wala po kaming income dahil ang malakas po ang alon dito sa amin. Hindi po kami makapamingwit. At hindi rin po kikita kami. Mawawala naman kami ng gartong hanap buhay. Kaya mahirap po ngayon. Mahirap po ang hanap buhay ngayon. Kagaya nito, Marso. Ay ano, hanggang Marso pa po ito. Yung aming kwan ngayon, taghina po ng aming ah, tawag nito, ang uh, hanap buhay dito. Kaya dito lang po kami paikot-ikot sa manggahan. Exercise tayong tuwing umaga. Ba, hindi ka mamingwit? Malakas ang alon? Okay. Wow, ang ganda ng kuan dito. Tawag nito.
Kulitiw, kulitiw, kulis, kulis, kuli ano? Anong tawag nito mga kalaot? Kulitis. Papakita ko po sa inyo, hindi ko lang, ilayo ko lang po ang kamera, baka ah, ba, ma, kwanto eh, para hindi nyo makukuhan dahil eh, mga kuan pa to, mga bata pa. Ilayo-layo lang po natin ang kamera. O di kaya iba-blurred na lang natin. Mamaya ipapakilala ko po sa inyo mamaya. Sila po ay mga mababait at masunurin. At siyempre mag-iikot-ikot muna tayo dito. Ang saya-saya, ang saya-saya ng balakla. Timinda, natapos na ka na magalis. Tapos ka na magwalis. Hmm. Ito kaya gugulayin natin mga kalaot. Masarap naman itong ilahukan ng sardinas eh. Ayan. Ito. Dito lang po tayo, paikot-ikot lang po tayo sa atin dito. Yan. Ito po ah, kailangan na rin po ng gupitan. Dahil ah, hala, patay ka. Patay. Naiwan yung cutter ko doon. Sa bangka, wala na yun. Hindi ko nadala kahapon yung cutter ko. Alright, so mamaya po, tatanungin natin po din ni mamaya kung sino ang kanilang tunay na magulang mga kalaot. Dahil ah, baka tatanungin kung bakit niya iniwanan, kung anong dahilan.
Kung anong dahilan bakit niya iniwan yung kanyang mga supling na apat. Bakit niya iniwan? Tatanungin po natin kung anong dahilan. Dahil ba sa kahirapan o sa kalandian? Mamaya malalaman at masisirmonan ko yun mamaya pagka makilala ko kung sinong kanyang kuhan. Masisirmonan ko. Anak siya ng anak bago hindi niya gampanan yung kanyang pagkamagulang. Lagot siya sa ngayon sa akin. Yan, ganda ng ibon na to. Oy, good morning mga ibon. Oh, oh. <coughs> Good morning. Mamaya ipapakilala ko na po sa inyo para Coco! Halina kayo! At papakilala ko kayo. Sila po ay masunurin. Halina po. Hmm. Tila. <laughs> Pakilala ko po sa inyo. Ah, ito. Coco! Yan na. Labas na po sila isa-isa. Oh, halina! Halina! Yan, gawin ng pusa. Natakot po sila sa kuwan. Yan na. Ay, mga aso. Yan na. Halina kayo. Coco! Coco, Coco, Coco. Yan. Yan po sila. Lumabas na po sila isa-isa. Halina kayo dito. Coco, Coco! Yan.
Sila po ay nalaglag doon sa mga pugadan at hindi ko alam kung kaninong anak yan ng mga inahin na yun. Ko, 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 ko! Ayun na kayo! Ayun o. Oh, masunurin sila. Pero ilayo lang po natin yung camera dahil baka bawal sa YouTube. Ayan na sila oh. Ayan. Sunod-sunod sila sa akin. Kaya mababait nga po sila mga. Kaya mababait. Mababait nga po sila kuan na. Ah, tatlong araw, ano, patatlong araw nila ngayon dito. Mga kalaot, patatlong araw. <coughs> Ang una, yung isa, ah, doon ko napulot sa kabila. At tuturuan natin silang kumuhan para dahil hindi na ito makikilala ng kuwan eh. Uy. Pag lumaki ito, solo na ito nila. Hindi, hindi na ito makikilala ng inahin. Kasi nangangalaglag nga po sila. Akala ng inahin siguro ang makakain na to ng pusa. Ngayon, naalagaan ko sila. Hindi ko alam kung anong inahin itong kuan. Nalaglag lang sa pugadan to. Isabay-sabay kasi yun ang itlog doon yung uh, tatlong ay apat na inahin. Ay ganun pala yun mga kalaot pagkakuan ha. Pagka ikaw ang maalagaan mo sila ng una, ang unang kuan ng sisiw, sunod na sunod na yan sa iyo. Kaya, kaya kagaya na, no? Sunod na na sunod. Kuan na to kahapon eh. Umaga at hapon ko sila pinapakaykay dito para pag lumaki, eh sunod na sunod yan. Kahit saan ako pupunta.
Yung isa, inantok na yan, busog na yan. Ay, busog na ito. Kanina ko pa itong kinuha eh. Kuku! Tara, sunod, sunod. Uwi, tara, uwi! Yung isa hindi nakarinig, oh. Hmm. Baka maapakan lang eh. Yan, susunod niya dito. Yan, oh. Hindi ka, ang babait nila. Nako, ligaw yan. Dito! Dito! Hmm. Tapos ng kaykayan. So, ibabalik natin sila dito. Ito ang kanilang higaan, oh. So, ngayon, huli natin. Pero patayin ko muna yung, ay, huwag na natin pakita sa GoPro. Gawa. Gawa lang. Ito naman ang kanilang taklob, mga kalaot. Depensa lang sa daga. Pero hindi yan kinukuha ng pusa namin at ang pusa namin dito nagbabantay sa gabi, sa gilid dito. Kaya mamaya uling hapon, ah, kakaykay, pakakaykay na uli natin yan. Nalaglag yan dito. Ang isa, ang una, yung sa nga ang paa, dito ko napulot. Dito ay nakabuntot sa kanya yung pusa. Nakadapa ng pusa pagayon. Pero hindi naman siya inaano. Eh pag aso ang nakakita doon. So ayun. Yun sila oh. Dito yan siya nakita ko dito. Pero may inahin. Yan oh. Mayroong isa. Dito naman sa kabila, dalawa. Ito, ang unang nangitlog, dapat dito ang mamimisa. Pero eh, yan oh. Hindi ko alam kung sinong kaninong, dahil kahapon ay ang isa, ayun. Hindi ko alam kung papalit-palit sila kung sino kaninong kwan eh. Dahil sabay-sabay sila nagitlog. Hindi, ang sabi, kuan, tawag nito. Hindi nila alam kung kanino <laughs> palit-palit na sila. Kaya yung mga inahin na yun eh, mga parang naluluka na. Ito, kukuha lang po tayong dahon para pa. Tapos na yun silang kuan at pinapatuka ko na rin sila kanina. Kukuha lang ako ng dahon para ma tuka-tuka nila doon para may magawa tayo. Kailangan nyo na uma, kada umaga at saka hapon na Umaga at hapon ay atin po siya mapakaikay para lumakas yung tuhod at saka para din po yun sa magkaroon sila ng develop po sa balahibo. Kasi pag nakakulong siya, matagal-tagal yun magkakabalahibo. Tsaka mahina ang tuhod. Hmm.
twenty-eight dose.
Yan. May bulaklak yun. At taya ka?
North ikaw? Dose, twenty-eight.
Ngayon, ano, twenty-two.
Ikaw pare.
Hindi ka naman nakaharap.
Ano yun?
Yung isa kong inahin, ang hinahanap ko dito sa kuan. Hoy! Baka mga kalaot, makakita kayo dito. Nahanap ko yung manok ko. Bari, bari apo. Nahanap ko lang ang manok. Nung bisita ko po nung nakaraan, yung dumating uh, uh, papanood nyo sa aking vlog, yung aking pong kapatid na may dala silang kuan, bagong sasakyan dahil bumili nga po yung aking pamangkin ng sasakyan. Ang kanyang biyanan um, tumingin dito sa may pader. Eh, kuan palang mata noon. May third eye pala yon. Nagulat siya, naglakad-lakad siya doon. Nagulat siya at mayroon daw tumago sa pader. Mayroon daw <laughs> tumago sa pader din eh. Eh, sa amin. Ah, sabi ko, makuan din yung kuan niya. Third eye, bukas ano, bukas siguro ang third eye niya. Ngayon sabi ko, eh, nako, nung mga bata pa kami, ay talagang iniiwasan namin talaga dito kasi may puno dating mangga dyan na talaga kami pag kami nanunuro, nang nanghuli kami ng tawilis, ang uwi namin ay mga alas kwatro ng madaling araw or alas singko. Talagang sabog yung uh, kami, may dala kami mga timba. Tagpuno-puno kami ng isang timbang malaki. Ay talagang sabog talaga, konti na lang matitira dahil kaya ngang iniwasan namin diyang daan na yan. Hindi pa simentado yan. Kailan lang naman na simento yan. Kaya yun ang sabi ko, aba, makuan din to. Tunay nga yung kanyang sinasabi dahil mula pa kami nung, kasi dumating ako dito, mga ang edad ko ay mga kinse anyos. So sabi ko, ah, Yan talaga ang kinakatakutan. Ngayon pa ay may puno pa ng baliti. Eh, dati kasi dito ang puno ng mangga nakahapay pa gayon. Ayan talaga ay sa Batangas, dito sa Batangas ay may manlalabas. Ang sa Bisaya naman may abtanon. Abtanon. Hmm. Abat ba? Mga abat. May nana, may kuan daw. Pero kami na may nasasanay na. Saan sama ka mamingwit?
Ha?
Sama ka mamingwit?
Sino kasama?
Tayong dalawa.
Saan?
Mamingwit ngayon.
Dadaan na lang din ako doon sa baba.
Saan?
Doon na lang tumawid.
Hmm. Mamaya pag tumining. Ay, hindi lang ako makamaagang makaalis gawa ng sisiw. Right, at paikot-ikot at mamaya siguro mamimingwit tayo mga kalaot. At yan lang eh, binibideo, pinapa-upload ko sa inyo ay ano, pinapakita yung upload natin. Ayun, may pusa na naman dito. Kanino kayang pusa to? Ako, delikado yun sisiw din eh. Alright, at marami pong salamat po sa nakarating ng dulo na sa ating video. At ito ay, kuan lang, tawag nito. <clears throat> Ito ay konting vlog lang natin at marami pong salamat po sa inyong panonood. Sana ay mapanood nyo po at masuportahan po yung ating channel. Mag-subscribe at mag-like at share. Maraming salamat po. Hanggang dito lang po. Bye-bye po sa inyong lahat. I love you all and God bless. Ay, yeah.